Noong natapos na, nilinis ko ang dagta na nagkalat sa ibabaw ng kanyang dibdib, sa kanyang tiyan, at sa paligid ng kanyang mismong harapan upang hindi niya ito mapansin. Isinuot ko rin muli sa kanyang katawan ang kanyang mga damit na parang wala lang nangyari. Bumalik ako sa aking higaan. At maya-maya lang, nakatulog akong may ngiti ang aking labi. Iba yung sarap ang aking naramdaman sa gabing yun. Iba yung kasiyahan. Sa wakas, naipalabas ko rin ang matagal ko nang itinatagong pagnanasa sa aking kaibigan. Ngunit, hindi ko inakalang ang ginawa kong yun ang siyang magpapabago sa takbo ng aming pagiging magkaibigan. Hindi ko inaasahan na yun ang magiging simula ng impyerno sa aking buhay. Nagising ako kinabukasan, hindi ko na nakita si Simon sa kanyang kama. Hinanap ko siya ngunit wala siya sa boarding house. Hindi ko alam kung saan siya nagtungo. Noong pumunta ako sa eskwelahan, doon ko siya nakita. Nilapitan ko siya. Ngunit hindi niya ako kinibo. Umiwas siya at hindi ako kinausap. Kahit sa aming klase, hindi na rin siya tumabi sa akin. Nagbago na siya. Doon nagsimula ang unti-unting kalbaryo sa buhay ko. Sa mga sumunod pang ibang mga araw, tuluyan na siyang lumayo. Lumipat siya ng boarding house na mas malayo sa aking tinutuluyan. Doon ko nadama ang matinding panghihinayang at pagsisisi. Hindi ko alam kung ano ang aking gagawin. Kung kakausapin siya at manghingi ng patawad. Pati cellphone number niya ay pinalitan na rin niya. Hindi ko na siya makontak pa. Napakasakit. Kasi alam kong ako ang may kasalanan. Dapat pala, pinabayaan ko na lang ang aking nararamdaman. Tiniis ang lahat.
Hinayaang magdurugo ang aking puso sa matinding pagmamahal ng patago. Matindi ang aking nararamdamang galit. At ang masaklap pa, may umiikot na chismis. Isa raw sa mga malalapit na kaibigan ni Simon ay bakla. At pinagsamantalahan siya habang lasing ito. Na lalo pang ikinisakit ng aking kalooban. Sino ba ang pinakamalapit na kaibigan niya na pwedeng gumawa niyon sa kanya, kundi ako lang naman? Dahil ako lang ang palagi niyang kasama sa mga lakad at gimmick. Kasama sa boarding house. Palaging kasama sa inuman. At ang isa pang bagay na nagpapa-obvious sa lahat ay ang pagbabago sa aming samahan. Kaya sino pa ba ang isipin ng mga taong tinutukoy sa chismis? Siyempre ako. Para tuloy akong yung bang isang taong lugmok na nga, tinapak-tapakan pa, dinuraan, iniwasan. Sa panahong yun, hindi ko alam kung papaano humarap sa mga tao. Pati ako ay sobrang napakaliit ng pagtingin ko sa aking sarili. Parang ayaw ko nang umalis ng bahay. Natatakot na may makakita. Iniisip na sa likod ko ay may mga taong nagtatawanan. At lalo na kapag may mga nag-uumpukan at tingin ng tingin sa akin na parang may ibang ipinapahiwatig. Yuyuko na lang ako at bibilisan ang aking paglalakad. Sobrang awa ko na sa aking sarili. Ngunit dahil graduating na ako sa mga panahong yun, tiniis ko na lang ang lahat. Para bang nasa isang obstacle race na dahil gusto kong makarating sa aking target, pipilitin kong hindi mahulog sa maliit at mabilis na tulay. Bagamat sa gilid ay may mga taong bumabato sa akin ng kung ano-ano.
Kaya nagplano ako na pagkatapos na pagkatapos ng aking graduation, sa mismong araw na to, lilisanin ko na ang lugar na yon. Tutungo ako ng Maynila. Isang kaibigan lang ang aking pupuntahan na hindi ko gaano kakilala. Ngunit dahil kailangan kong lumayo, gagawin ko ito. Magbabaka sakali na rin na may mapasok kang trabaho doon. Magsimula sa buhay, makalimot. At isang araw bago ang graduation, kinausap ko si Simon. Natsyempohan kong nasa student center siya noon. Nakaupo siya sa mga sementong upuan sa gilid ng mesa. Abala siya sa pagbabasa ng isang magazine. Nagkataong wala ring tao, gawa ng tapos na ang klase, kung kaya naglakas loob akong lapitan siya. Tol, ang sabi ko habang nananatiling nakatayo sa harap ng inupuan niya. Inangat niya ang kanyang muka at napatingin sa akin. Pansin ko ang biglang pagsungit ng kanyang muka nung nakita ako. Pwede ba kitang makausap? Ang sabi ko. Ramdam ko nag-alangan siya, ngunit napilitan din. Yumuko, itinuloy ang pagbabasa sa hawak niyang magazine. Sige. Ang sagot niya, at umupo ako sa harap niya. Sorry tol sa nangyari. Lasing ako noon tol. Pagkatapos ay iklop niya ang magazine na binabasa at nung inangat niya ang kanyang muka, tinignan ako sa mata. Matagal mo na ba akong pinagnanasahan? Ang diretsahan niyang sabi at ang boses ay tila naiirita. Mistula naman akong nasamid sa tanong niyang yon. Parang sobrang prangka kasi ang dating sa akin. Ngunit totoo din naman kaya bagamat may matinding pagkahiya akong nadarama, yumuko na lang ako. Inamin ang lahat.
Oo, tol, ang sambit ko. Naramdaman ko na lang ang biglang pagpatak ng aking mga luha. Yung bang pakiramdam na naghalong hopeless ang kalagayan, pagkaawa sa sarili, at ang pilit na pagbukas ng isip na i-give up ang pagkukunyari, ibunyag ang lahat at harapin kung ano man ang kanyang maaring reaksyon. May sasabihin ako sa'yo, tol, ang sambit ko. Nabuo sa isip na ilahad na ang lahat sa kanya. Sige, magsalita ka, ang sagot nito. Tol, mahal kita. Matagal na. Hindi ko masabi-sabi sa iyo yun kasi, kasi, at tuluyan na nga akong humagulgol. Kasi, ang pagsingit niya, mataas pa rin ang boses. Kasi natatakot akong layuan mo. Pagtawanan mo, itakwil mo. Kasi alam ko namang hindi mo ako papatulan eh. At alam kong hindi pwede dahil lalaki ka. Babae ang hanap mo. Ewan ko pa kung bakit ko nadarama to. Hindi ko kagustuhan ito, tol. Kung pwede nga lang sanang ibaling ko sa iba ang nararamdaman kong ito para sa'yo. Ngunit napakahirap eh. Pinilit ko ang sarili ko. Pero hindi ko kaya. Ikaw pa rin ang palaging pumapasok sa isip ko. Palagi kitang hinahanap. Iniisip. Nasasaktan ako kapag may babae kang nililigawan. O kaya ay nagugustuhan. Sana lang. Sana manatili pa rin ang ating pagiging magkaibigan.
Ang sambit ko. Tahimik. At pansin ko pa rin ang galit sa kanyang mukha habang nakatingin siya sa malayo. Pero di bale, tol. Bumili na ako ng ticket patungong Maynila. Aalis ako pagkatapos na pagkatapos ng graduation natin. Sa gabi ang flight ko, alas siyete. First time kong pumunta ng Maynila. Ang totoo, hindi ko alam kung paano ang pasikot-sikot doon. Kaibigan ko lang ang pupuntahan ko. Pero kakayanin ko ang pagtira doon. Kakayanin ko dahil sa sobrang sakit at pagsisisi sa nangyari. Hindi ko dapat ginawa yun sa'yo. Hindi ko dapat inabuso ang pagtitiwala mo. Masakit ang aking best friend, hindi na ako pinapansin. Masakit na ang malaman mong pinagtatawanan ka ng mga tao. Kinukutya, minamaliit. Pagkasabi ko noon ay tahimik pa rin siya. Congratulations na lang sa atin, tol. Good luck. Sana ay hindi mo malimutan ang mga masasayang alaala natin. Pagkakaibigan natin. Sa parte ko, hindi ko malilimutan ang lahat ng iyon. Ano man ang mangyayari, mananatili ka pa rin dito sa puso ko, tol. Mahalaga lang sa akin, ngayon ay sana mapatawad mo. Sana ay aalis akong magaan ang kalooban dahil napatawad ako sa nagawang malaking pagkakamali sa aking isang best friend. Naghintay ako na magsalita siya. Nasasabihin niyang napatawad na niya ako. Ngunit wala akong narinig na sagot. Kaya tumayo na lang ako. Sumagi sa isip na hindi pa rin niya ako matanggap at mapapatawad.
Naiintindihan ko kung hindi mo ako mapapatawad. Salamat na lang sa masasayang alaala. Sa mga sandali na naging magkaibigan tayo. Masayang masaya ako kahit sa sandaling yun. Nakilala kita at naging matalik na kaibigan. Paalam, tol. O nga pala, hindi ako nagpalit ng SIM card. Kung gusto mo akong i-text, ganun pa rin ang numero ko. At tungkol naman sa pangarap natin na magpo-proceed sa business administration at mag-business partner tayo, hindi na ako tutuloy pa. Gustuhin ko man, hindi na maaari eh. Ang dugtong ko at nagtatakbo na lang lumisan. Pahid-pahid ang aking kamay sa aking mga luha. Hindi na hinintay kung tatawagin man niya ako o sagutin ang aking mga sinabi. Baka lalo lamang ako masaktan. Sapat na na naipalabas ko na ang lahat ng aking saloobin. Natapos ang graduation, sumaglit ako sandali sa boarding house upang magbihis. Kinuha ang aking mga damit at gamit at dumiretso na sa airport. Nasa pre-boarding lounge na ako. Naghintay na lang ng final boarding. Hindi ko maitatwa na may isang bahagi rin ng utak ko na nangarap na baka habulin din niya ako sa airport. Sa nalalabing twenty minutes na yon bago kami lilipad, at sabihin niya sa akin na pinatawad na niya ako. At sabihin niyang mahal din niya ako. Napabuntong hininga na lang ako. Gusto kong matawa at pagsabihan ng sarili ko na sira ulo ako. Nangangarap ka ng gising. Siyempre, wala naman kasing dumating na Simon. Wala rin siyang tawag o text man lang.
Isang kahibangan na lang ang mangarap na may pag-asa pa akong makamit sa taong yon. Napaka-imposible. Isang napakalaking suntok sa buwan. Tumayo ako, binitbit ang aking bag at tinumbok ang nasabing gate. Parang wala ako sa aking sarili habang binabaybay ang daan patungo sa hagdanan ng eroplano. Nung naupo na ako sa nakalaang upuan para sa akin, tulala pa rin ako. Di makapaniwala sa bilis ng mga pangyayari. Graduation ko lang kanina. Ni hindi ko man lang na-enjoy ang sarap at saya ng pagtatapos ko ng kurso. May isang oras nang nakalipas at nakalapag na ang sinasakyan kong eroplano. May kinse minuto pa at nakababa na ako. Tinumbok ko ang conveyor upang kunin ang aking check-in baggage. At noong pagkuha ko ng mga ito, tumuloy ako sa exit ng airport. Dahil unang pagkakataon kong pumunta ng Maynila, may kaba rin akong nararamdaman. Lalo nang ang kaibigan ko ay hindi raw makakasundo sa akin. Gawa ng may emergency siya sa trabaho at ayaw siyang payagan ng boss niya.